Guys, magandang gabi. Welcome back to my vlog. Ayan, magsasaing po ako ngayon. Dahil uuwi mamaya yung darling ko at bumili ako ng saging. Ayan, bumili ako ng saging. Para meron na naman akong protein sa katawan. At nang makapagsaing ako. Sa may problema nimo? Ha? May problema? Magsaing tayo. Magsaing-saing. Magsaing ako. May kanin pa pala. Naubos nila. Ubos nila. Nahihilo ako. Nahihilo ako.
So, habang magsasaing ako, latad tayo ng higaan. Yuri, excuse me. Magwalis, walis. Ano mo, hutay mo likod, patay ka na mo amo ron. Ano po ito, ani? Ayan. Maglalatag tayo ng banig. Higaan natin.
Di ba? Ang ulam namin ay ito pa din. Ulam namin ay ito pa din. Ayan. Ang ulam ay ang humba. Bukas. Ito bukas. Parang wala na akong ganang kumain ngayon. Ang ulam mo ngayon, Yuri, sardinas na lang muna kaing ulam mo. Ay, Diyos ko, Lord. Sa pamiga. Ah, ano? Ano, wala kaligo. Ayan, si Yuri, walang ligo. Hi. Hi, Yuri. Hi ka, oy. Hi, Yuri. Aray. Yuri koy, hello. Hello. Hi. Wala ka nang upload-upload sa channel mo, ah. YouTube channel mo, aray. Hi, Yuri. Hi ka muna, dali. Hi. Ay, nagpalambing siya. Hi, nagpapalambing ang Yuri ko. Ah. Da, da, da. Kainin ko yung tainga mo. Hi. Hi. Tingnan mo. Ay, wag ka na kasi magkulit-kulit, oy. Herikoy. Ay, lagi na akong buhok, oy.
Hi. Hi, kulit. Hi. Hi. Ako nga pala si Yuri Koy Koy Koy. Yuri Koy Koy Koy. Koy Koy Koy. <laughs> Makulit na bata ni si Koy ito yan eh. Okay, Koy Koy, si Koy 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 Koy. Ang koy koy koy, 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 ang koy koy koy. Aray, nanampal ang ungo. Ay, lagi na akong buhok. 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 Okay. Ah, sige. Aray. Hi! Yorikoy. Uy, hi ka. Uy, lubot oh. <laughs> Lubot. Ah! Lubot. Ah, lubot. <laughs> Ah, bang, bunog. Bunog. Ka, paak. Paak. Paak, no? Dali, dali, magduwa ta. Yeah. Yeah. Tara. Hi. Kay ket ket dalunggan. Ket ket ang dalunggan. Ay. Tara oh, tara ay. Aray. Agay, nabungol ko. Nabingi ako. Ay, nabingi ako, nabingi ako, nabingi ako. Nabingi ako. Aray. Aray. Gara sat. Aray, sakit naman na. Di na na siya kuan. Di na yan joke. Yuri. Di na yan joke. Masakit na. Aray! Sige, sampal. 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 Di na yan joke ha. Ginagawa mo ah.
Ang kulit talaga. Tingnan nyo, ang kulit oh. Gusto mo palang laro? Sige. Dali ka, laro tayo. Dali ka. Laro tayo. Ah, dali. Laro tayo, dali. Dali ka, laro tayo. Oh, ayan, siya, oh. Ayan, ayan, itong gusto niya. Gustong gusto niya ng ganito. Laro tayo. Oh, sige. Tapos kagatin. Kagat-kagatin. Nanggigigil ako sa'yo. Cha. No. <laughs> Ito ang gusto niya. Maglalaro, lalaroin siya. Ta. Kagat ko yung ano niya. Ilong. Maglaba ako bukas sa habol. Ito tainga, kagatin ko. Da, tainga yan. Ito, bibig. Ilong niya. Ganti-ganti lang tayo. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs> Ito yung ilong niya. Ilong niya. <laughs> Ayan. <laughs> Ano na? Ha? Yeah? <laughs> Na. <laughs> Oh, kagat. Ikaw na naman nangagat. Oh, kagat. Kagat. <laughs> Di na maka, ano. Hello. Sige. Tingnan nyo ano nangyari sa kanya. Ayan. Oh, ayan. Oh. Sige, ayan. Mikos-mikos mo yan. Ayan. Yan ang gusto niya. Oh, di ba? Oh, ayan. Tingnan nyo. Oh, hello. Sige. <laughs> Ayan. Yan ang gusto niya. Ayan. Ayan. Ayan ang gusto niya. Oh, ayan. Oh, ayan. Gusto niya yan. Gusto niya yan eh. Gusto niya yan eh. Sige. Ano? <laughs> Ah. Yan. Sobrang kulit. Gusto mo yan, di ba? Di ba? Di ba? Gusto mo yan. <laughs> Ah, gusto mo yan. Oh, ano? Yan. <laughs> Gusto niya yan eh. Hala ka dyan. Hala ka dyan. Ano? <laughs> Mikos-mikos na yan, insan. Ah, hello. <laughs> Agay! Ay, gumanti na naman siya. Gumanti siya. Ako na naman ngayon. Ako na naman gaganti. Dali! Ako na naman gaganti sa kanya. Dali! Ano? Ano? Dali. Ah, ampay mo yan eh. Ah, dali. Yan ah. Yan. Ako naman. Oh. Abang. Lo. Mikos-mikos mo na yan, insan. Ano, Yuri? Mikos-mikos mo na yan, Yuri. Ah, yan ampay mo eh. Yan ang gusto niya. Laro-laruin siya. Ano? Oh, oh, di ba? Bang. <laughs> Wag mong ihian yan, oh, ayan. Tingnan nyo, oh. Oh, yan ang gusto niya. Bang, taguktok. Taguktok. Taguktok ang utok. Sakit akong ulo mo, Yuri, eh. Ay, sakit ang ulo ko. Kiat na agi ani niya. Mo niya gusto, mo niya ampay. Ah, mo niya ampay. Alo, sige. Sige. Ano ya ampay?
Bye! O nga pala, i-flex ko nga pala sa inyo. Yung Anak Kapobre vlog ko po sa YouTube channel, wala na po yon. Ang sana naman ay subscribe naman ninyo yung new channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. Yun na lang po ang subscribe ninyo. Subscribe, click, share, and comment, no. Huwag niyo kalimutan ang notification bell para lagi kayo maka-subaybay sa vlog ko araw-araw. And then, yung una kong channel na Anak Kapobre Vlog, wala na yon, ibablock ko na yon. Kasi ayaw ko na no, ayaw ko na yun i-ano, channel na yun. Wala ko na yun. I-block ko na yun. Ang bago ko na lang pong channel na YouTube channel ko na ana, yung Broken Vlog and Yuri Vlog. Yung Yuri Vlog, sa kanya yon, sa aso ko yun. Ayan. Pwede din naman ako. Ayan. Ayan. Sa kanya yan. Sa makulit kong aso. Ayan. Sa makulit kong aso. Ayan. Tapos, Broken Vlog ko po na channel. Ayan. New channel ko po yung Broken Vlog. Mayroon na po ako dong subscriber is 100 mahigit na po yun. 188 subscriber na po ako nun. Tapos, 100 plus na din yung video ko na upload doon. Then, sa Yuri Vlog ko naman po ay one subscriber pa lang po ako. Sana suportahan niya naman ang Yuri Vlog ko. Then, 20 plus pa lang po yung na-upload kong video doon sa Yuri Vlog ko. Sana naman is support naman ninyo yung Broken Vlog ko, yung bago kong account, channel YouTube ko. Sana suportahan ninyo ako. I-subscribe naman ninyo ako doon at wag niyo naman kalimutan ang notification bell para lagi kayong makasubaybay sa mga vlog ko. Ayun. Kaya, thank you, thank you po sa inyo lahat. God bless all, sa inyo lahat. And I love you all. Bye!